Demonyo ka talaga, Vicky! Hayop ka! Hayop ka! Hayop!
Ano? Demonyo sabi mo, di ba? Pwes, ano, sa susunod na dumating pa kayo dito at magpakita kayo, hindi lang yan ang aabutin ng mga anak mo!
Mas masahol ka pa sa demonyo! Mahihiya si Satanas sa kasamaan mo! Akala mo kung sino ka? Buntis ka ba naman? Alam mo, awang-awa ako dyan sa anak mo. Sana hindi niya maranasan ang ginagawa mong paghihirap sa mga anak ko!
Pwede ba? Huwag mo idamay dito ang anak ko. Umalis na kayo! Umalis na kayo!
Buti na lang iniisip ko ang kapakanan ng mga anak ko. Hindi ko isasaalang-alang ang buhay nila dahil sa walang konsensyang babaeng katulad mo. Aalis kami! Pero hindi pa ako. Hindi ako hihinto dito. Hindi kita titigilan. Hindi kita patatahimikin!
Ah, ganon. Tignan lang natin kung makapasok pa kayo dito. Mga walang hiya kayo! Layas! Layas! Aray! Oh! Aray! Nagdadalang tao ako! Kapag may nangyaring masama sa anak ko, papatayin kita!
Wala akong pakialam! Akala mo ba nakalimutan ko ang pang-aaping ginawa mo sa mga anak ko? Pasalamat ka, wala pa ako noon. Pero ngayong nandito na ako, hindi mo sila pwedeng kantiin kahit sa katiting ng daliri mo! Tandaan mo to, hindi ikaw ang nagluwal sa mga anak ko kaya wala kang karapatang pahirapan sila. Tandaan mo, babalikan kita!
Ano ba? Alis! Alis na kayo, sabi! Alis na! Alis na! Hindi kayo na mabagay dito, mga hampas lupa! Layas! Layas! Ano?
Tayo na, tayo na.
Hello? Security?
Ma'am, sandali lang.
Ma'am, sandali lang po.
Dito muna kayo.
May tawag po sa amin. May ninakaw daw po kayo kay Mister Santos.
Ano? Ninakaw? Eh kami pa nga yung ninakawan eh. Bihira naman kayo.
Bakit hindi niyo tanungin ang Vicky yon? Yon ang halimaw!
Bihira naman? Mukha ba kami magnanakaw? Bihira kayo, dahan-dahan kayo ng pananalita nyo.
Guards! Yan yung mga magnanakaw na sinasabi ko sa inyo. Buti na lang talaga nahuli ko sila. Tandaan niyo yung mga pagmumukha nila at huwag na huwag niyo na silang papabalikin dito.
Pasensya na po, ma'am. Nakita namin na kasama niyo yung batang to noon. Di ba anak niyo ang batang ito?
Of course not. Matagal nang wala sa akin yung batang yan. Hindi ko siya kaano-ano.
Tama nga sina Ate Fe at Kuya Justin, ang bad-bad mo. Akala ko pa naman mabait ka.
Akala mo lang yun. Nagpapakabait lang naman ako noon eh. Pero ngayon na magkakaanak na kami ni Froilan, bakit ko pa kailangan gawin yun?
Oh, eh di ba yun yung bukang bibig mo dati? Na gusto mo makasama yung mommy mo at mga kapatid mo? Pwes, dyan ka na sa nanay mong magaling. Magsama-sama kayong gumapang sa hirap.
Hoy, Vicky, kung akala mo susuko ako sa'yo, hindi! Hindi kita titigilan hanggat hindi nakukuha ng mga anak ko ang karapat dapat para sa kanila.
We'll see about that. Tignan natin kung makakatungtong ka pa dito. Guards, ano pang hinihintay nyo? Palayasin nyo na to mga magnanakaw na to. Baka pagnakawan pa nila yung mga kapitbahay.
Hindi kami magnanakaw, ikaw ang magnanakaw. Hindi lang si Froilan ang ninakaw mo, pati kinabukasan ng mga anak ko ninakaw mo!
Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Basta, lumayas na kayo! Layas!
Ma'am, magreklamo pa ho ba kayo, ma'am?
Hindi na, paalisin na yung mga yan. Baka ano pang gawin sa akin.
Ayun na, kayo sa labas.
Balang araw, babalik din sa'yo ang ginagawa mo!
Hayop kayo! Layas! Layas!
Babalik sa'yo lahat ang ginagawa mo, hayop ka!